Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Habang patuloy pa rin ang ceasefire sa pagitan ng Israel at Hamas ay may panibagong kaganapan na namang nangyayari na maaaring magdulot ng problema at tuluyan ang lumawak ang giyera sa Middle East. Ito ay dahil sa paglagay ni Russian President Vladimir Putin ng kanyang mga sundalo sa pagitan ng border ng Israel at Syria. Kahit na hindi pa rin matapos-tapos ni Putin ang pumapalag ng mga sundalo ng Ukraine, ay naglagay pa ito ng kanyang mga sundalo malapit sa Golan Heights. Kamakailan lang ay inutusan ng United Nations General Assembly ang Israel na kailangan nilang umatras sa border na malapit sa Golan Heights. Ang ginagawa na ito ni Putin ay depensa sa presidente ng Syria na kanyang pinoprotektahan. Noong nakaraang linggo lang ay pinasabog ng Israeli Air Force ang mga sasakyan sa loob ng Damascus Airport sa Syria dahil sa pinaniniwalaan nilang may karga itong mga armas na nagmula sa Iran at pinapadaan sa Syria bago makarating sa Lebanon at maibigay sa grupong Hezbollah na kanila namang ginagamit laban sa Israel. Isa sa mga rason kung bakit umabot ang mga Israeli sa Golan Heights ay dahil sa nakuha nila ito nang sila'y manalo sa Six-Day War noong 1967. Pero para sa General Assembly ng UN ay illegal ang pananatili ng mga Israeli doon, lalo na at nagtayo pa ito ng mga settlement. Halos lahat ng international community ay hindi pabor sa ginagawang annexation ng Israel sa Golan Heights. Pero sadyang matigas ang mga Hudyo at mapahanggang ngayon ay nananatili pa rin ang kanilang presensya doon. Isa rin daw sa mga rason kung bakit ayaw nila itong bitawan ay dahil sa masisiguro nilang hindi makakapag-atake mula sa lugar na yon ang ilan sa mga kalaban nila, kagaya ng mga militanteng Syrian at Hezbollah. Samantala, habang tuloy ang 2 araw na extension sa tigil putukan ng Hamas at IDF, ay umiksena na naman ang Houthi sa Yemen at tinarget ang dalawang barko ng Israel na nasa Persian Gulf. Bago pa man maging bihag ang mga crew ng barko ay kaagad na silang nagtago sa panic room ng kanilang barko at kaagad na nagpadala ng distress signal para makakuha ng tulong mula sa ibang barko na malapit sa kanilang lokasyon. Dalawang barko ang kaagad na sumagot para makatulong sa mga Israeli. Ito ay ang barkong pandigma ng Estados Unidos at Japan. Hindi nakaimik ang mga miyembro ng Houthi sa Navy SEALs ng Estados Unidos at sumuko na lang ang mga ito kesa piliing makipagbakbakan. Limang mga miyembro ng Houthi ang napasakamay ng mga Navy SEALs ng Estados Unidos. Ang ilang mga nakawalang kasamahan ng mga sumukong Houthi ay nadakip din ng mga Hapon na sumagot sa hinihinging tulong ng crew ng barko ng Israel. Nang gabing din yun ay nagpalipad ng missile ang mga Houthi sa Yemen para targetin sa karagatan ng US Mason Destroyer ng Estados Unidos na siyang tumulong sa barko ng Israel. Pero hindi nakaabot ang pinalipad nilang missile at kusa itong sumabog habang papunta pa lang sa kanilang target. Patunay lang daw ito ayon sa Israel na ang mga kalidad ng mga armas na sinusuplay ng Iran sa Yemen ay depektibo at hindi maaasahan. Bunga raw ito ng ginawang pagwasak noon ng Israeli Air Force sa kargo sa airport ng Syria, kung saan ay doon na unang dumating ang mga armas mula sa Iran. Kahit na hindi nakakagalaw ang mga sundalo ng Israel sa Gaza dahil sa nangyayaring ceasefire, ay wala naman palang tigil ang operasyon nito mapaaraw man o gabi. Sa loob ng West Bank at sa iba pang mga lugar basta't may nakikita silang banta para sa kanilang seguridad ay siguradong tatapusin nila ito. Ayon sa Israel, ang ginagawa daw nila ay pagdedepensa lamang para sa kanilang mga sarili dahil ang kanilang nasyon na kasing liit lamang ng isang estado sa Amerika na New Jersey ay kumakaharap sa napakaraming kalaban na gusto silang tapusin. Kung hindi raw sila gagalaw at harapin ang kanilang mga kalaban, ay darating ang araw na baka tuluyan na silang ubusin. Ikaw, sang-ayon ka ba sa sinasabi ng Israel na hindi sila ang palaging nag-uumpisa ng gulo sa Gaza? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.